Breaking news mga kapatid, kumalat ngayon sa social media ang isang litrato na nagsasabing nahuli na ang leader ng Hamas na siyang nagsimula ng gera sa Gaza Strip at dahilan kung bakit nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang litrato na ito ay talagang nagtrending dahil makikita natin na hawak na ito ng I D F at nakagapos, at ito nga ay si Yahya Sinwar. Matapos ang tuloy-tuloy na pagsuyod ng I D F sa Gaza Strip, lumabas ang litrato na ito na nagsasabing panalo na ang Israel laban sa Hamas. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Binigyan ng Israel ang militanteng grupong Hamas ng palugid sa pagpapalaya ng mga bihag nitong sibilyan at nagsasabing kung hindi nila papalayain ang ilan pang mga sibilyan bago ang Ramadan ay tiyak na tuloy-tuloy dadanak ang dugo sa Gaza. Samantalang sa Rafah naman, ang natitirang safe zone sa Gaza ay sinuyod na din ng I D F para puksain ang mga natitirang Hamas sa lugar at mga nagtatago sa tunnel. Ang I D F ay nagsagawa ng isang operation sa Gaza sa loob ng anim na linggo hanggang walong linggo at papabagsakin nila ang mga militanteng grupong Hamas na naroon. Ilang linggo na ding nakakalipas kapatid, na kumpirma ng I D F na si Yahya Sinwar ay nagtatago lamang pala sa ilalim ng tunnel sa Gaza sa Khan Yunis, kasama nito ang kanyang kapatid at mga anak. Makikita natin sa video na ito na papalabas ito ng tunnel at sinasabing papatakas na at lalayo sa lugar na kanyang pinaglulunggaan. Ipinakita nila ang loob ng underground tunnel kasama na ang top leader ng Hamas na nasa ilalim ng Khan Yunis. Si Yahya Sinwar ay isang Palestinian politician at leader ng Hamas, ang Sunni Islamic Political and Military Organization na kumukontrol sa Gaza Strip since two thousand seventeen. Neto ngang October seven, twenty twenty-three ay nagkaroon ng isang pag-atake sa mga sibilyan ng Israel ang Hamas at ang sinasabing utak nito ay si Yahya Sinwar. Siya rin ang dahilan ng pagsiklab ng digmaan laban sa Hamas at Israel. Dahil sa mga pangyayaring ito, naglabas ng saloobin ng I D F, pati ang mga opisyal nito na hindi nila titigilan hanggat hindi nahuhuli si Yahya Sinwar, buhay man o patay.
dahil sa mga pinagagawa nitong kasamaan. Kaugnay nito, nag-viral ang isang litrato na sinasabing nadakip na si Yahya Sinwar. Makikita na ito ay nakahubad, nakapiring ang mga mata at nakagapos ang kamay. Hindi pa sinasabi ng I D F kung ito na ba si Yahya Sinwar at wala pang Hamas na nagsasabing nadakip na ang kanilang leader. Sino kaya ang taong ito at bakit ganito na lang itrato ng I D F ang lalaking ito? Samantala, ang militanteng grupo ay nagkakaisa na para patalsikin si Yahya Sinwar bilang kanilang leader dahil sa sunod-sunod na pagkatalo nito sa Gaza, pati na rin sa Khan Yunis, at wala na din tiwala ang mga Hamas sa kanilang top leader dahil sa mga pinagagawa nito na hindi naman naging successful ang result. Samantala naman, sa hanay naman ng I D F o militar ng Israel, nararamdaman na nila ang kanilang pagkapanalo sa laban dahil ilan sa mga Hamas ay sumuko na, natalo at ang iba ay hindi na lumaban pa. Mula noong October seven, kung saan unang nagsimula ang sigalot laban sa Hamas at Israel, tinatayang nasa twenty-eight thousand sixty-four Palestinians na ang namatay at tinatayang sixty-seven thousand six hundred eleven naman ang injured dahil sa gera. Napakadaming buhay ang nawala sa Gaza dahil sa hindi pagkakaintindihan ng dalawang magkaribal at ito na ang naging resulta, ang pagkamatay at pagkasira ng buong Gaza Strip. Ang litrato kaya na ito ay si Yahya Sinwar at itinatago lamang sa atin ng I D F at ng Amerika na nahuli na ito. So ikaw, ano sa palagay mo kapatid? Comment mo naman sa ibaba ng video na ito. Dahil hindi pa naglalabas ng opinyon ang I D F patungkol dito. So bago tayo magtapos kapatid, alam mo ba na ang U S ay nagnakaw ng helicopter sa Russia? Ano yon? Eto, panoorin mo. Amerika, nagnakaw ng dalawang helicopter sa kasagsagan ng digmaan na naiwan ng mga Libyans na gawa at pagmamay-ari naman ng Soviet Union. Bakit ito ginawa at bakit ito ninakaw ng U S? June eleven, nineteen eighty-eight, dalawang U S M H forty-seven Chinook helicopter ang lumipad papunta sa bansang Chad. Papunta ito sa Quadidom Airfield na dating kontrolado ng Libya. Pero dahil sa matinding sigalot na naganap sa lugar, napilitang lisanin ng mga Libyans ang airfield kung saan naiwan nila ang kanilang mga high-tech na kagamitang pandigma na siyang naging target naman ng U S Army para makuha ang pinakabagong helicopter ng Soviet Union na naiwan ng mga Libyans sa lugar.
Ito ang Operation Mount Hope three, ang pagkuha ng U S Army sa high-tech Mil M I twenty-five helicopter ng Soviet Union. Nagsimula ang lahat ng ito noong nineteen eighties nang magkaroon ng hindi pagkakaintindihan ang Libya at Chad dahil sa isang lupain na nasa Sahara Desert. At ito ay ang Ozoz Strip, kung saan napag-alaman na may makukuhang langis dito at mga mineral. Kaya naman ang dalawang bansa na ito ay nag-aagawan kung kanino mapupunta ang lupain, sa Chad ba o sa Libya. Sa pagkakataon na ito, ang Libya ay sinusuportahan ng Soviet Union para kalabanin ang bansang Chad. Ang Soviet Union kasi ay nagpapalawak ng sakop at kakampi sa Central Africa. Sa panahon na ito, ang Libya ay nagpadala ng mga aircraft para bombahin ang Chad at ipakita na handa sila sa magaganap na digmaan. Samantalang ang Chad ay sinusuportahan naman ng France kung saan nagpadala ito ng mga militar na kakalaban naman sa Soviet Union. Si Muammar Gaddafi naman ang kinikilalang pinuno o hari ng mga Libyans noon at isa rin sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng hindi magandang samahan ang Chad at Libya. Dahil nang maluklok ito bilang pagiging pinuno, lagi niyang sinasambit na sa mga Libyans ang isang parte ng Sahara Desert at ito nga ay ang Ozoz Strip na nasa Chad-Libyans border na nasa ilalim naman ng kontrol ng bansang Chad. Gustong makontrol ni Muammar Gaddafi ang lugar na ito dahil sa mga resources na maaaring makuha. Ang Ozoz Strip na nasa northern Chad ay may sukat na forty-four thousand square miles o one hundred fourteen thousand square kilometer sa gitna ng Sahara Desert na nasa pagitan naman ng border ng Libya at Chad. Kahit nasa gitna ito ng disyerto, pinag-aagawan ito ng dalawang bansa dahil sa mayaman ito sa mga oil at uranium na talagang malaki ang maitutulong sa isang bansa.